Baka nila. Hindi, nandiyan na yung sa... Kahapon, kung nagpunta kayo, nandito sila lahat. Mga anak.
Ayan na po guys, nagsusurugada na ang kalaban. <laughs>
Ayan yung bahay ni Kuya Tony.
Ayan yun.
Oo.
Dito guys kami sa mini farm.
Gusto ko yung ano, yung binata, yung ano, bago gusto ko yung ano. Saka yung bagang bumibili na yung ano, bilog-bilog.
Ganda guys ng mga bonggabilya.
Ah,
Ang daming dog.
Lilipat lang.
He.
Wala, lilima pa lang nakagat niyan.
Ang babait ng aso dito.
Lilima pa lang nakagat niyan.
Ang babait, ano? Hindi kagaya ng ibang aso.
wala sila ni ano?
Nandun, baga si, wala si Ate Mian dyan, nandun si, uh, si Tese.
Ay, sila.
Isa kaya
May manukan sila, oh.
Nagpabayad si Kuya Don Don, si Kuya Dong Dong, nagpuntang ano, may dalang halaman.
Bablog po kami dun sa baka. Vlog lang po sa baka.
No. Ay, lambot.
Kapatid mi doon.
Talaga ng gulo.
Sige po, mapunta po kami doon sa likod.
Sige.
Dito na tayo naman. Okay lang po yan. <laughs>
Ah, video kami guys sa mga baka.
Ano pangalan niya, ma'am? Ano? Ang pangalan? Si Mang Matthew. So yan guys, ay titingnan natin yung alaga nilang baka. Kayo po tayo ang nag-aalaga niya?
Ha?
Kayo po ang nag-aalaga ng mga baka na yan?
Ang mga kwan pa, mga walong buwan.
Mga walong buwan pa lang naalagaan.
Uh,
Mga, may mga lahi po yan?
ha?
Meron pong mga lahi?
Ah, ito?
Parang native tayo at saka kuan.
Baka?
Oo.
Ayan guys, ang alaga nilang baka. Hi!
Ito ka pag rin.
Ano po yung lalaki?
Babae.
Ah, bab ay, may ano, may anak.
May, may, kuwan, anak.
So ito guys, ay tingnan natin, silipin natin yung kanyang mga alagang baka. Ayan oh. Tapos may malaki din ditong baka.
May,
Yan yata yung mga baka.
Ang ganda guys ng mga baka nila. O, ito ang haba ng sungay.
kani ba?
Ito, may lahi ito.
Ay, ang gamay mo.
May konting lahi din naman.
Ayan guys, yung kapatid kong nagbablog rin. S M B, Simpleng May Bahay.
Mestizo ang mga baka.
Simpleng May Bahay.
Ito, babae. Haba ng sungay, oh. Sobrang haba ng sungay niya. Matapang. Sumusugod siya, oh. Nakakatakot yung kanyang ano. Okay.
Picturean mo din.
Ito guys, oh.
Yan, Diyos ko po, parang mananakman. <laughs> Parang mananakman.
Nangingilala lang yan.
Itong anak ko. May manukan. Ayan guys, may manukan din sila. Ayan guys, ang daming bunga ng talong. Libre na sila sa talong.
Madandog.
Ayan guys, pupuntahan natin yung fish pond. Malalaki na pa ang huli niyan? Ay, ang laman?
Oo.
Ay.
Na nakakan, nagakarbis ng ilang adlaw pang pang kuan lang, di pang tugma.
Ayan guys, ang hulog daw niyan ay bangus. Bangus po ba ang hulog? Bangus?
Tilapia.
Ah, tilapia.
Yun lang sa mga bangoy.
Ang bangus ay ano pala yun?
Hindi talap.
Bango, tilapia. Ang hulog. Ang liit lang guys ang kanilang mini fish pond. Tilapia. Fish. Ayan guys pa yung kanilang kulungan ng mga manok oh. Kinulong nila ng lambat. Ay, may sili. Siling demonyo yata yan. Sobrang halang. May mga manok. Ayan guys, ang mga sasabungin. Mga alaga.
Amin agad.
Ayan guys, ang gaganda ng kanilang halaman. Iba-iba ang kulay ng bonggabilya. Ito guys, oh. Kulay pink. Tapos ito guys, kulay purple. Tapos ito naman ay parang dark, ay ano, dark pink. Color magenta. Ang gaganda. Ayan guys, yung kapatid kong vlogger, yung S M B.
Tubo lang yan. Ayan, mga single lang yan.